Chika Minute! Sa kabila ng ulan, tuloy pa rin ang Goma Cup sa Boracay. Bukod sa golf, nagtagisan din ang mga celebrity sa water sports. Makichika tayo kay Lhar Santiago.
Umulan man kaninang umaga dito sa Boracay, hindi pa rin ito nakabawas sa pananabik ng mga kalahok sa fourteenth Goma Cup. Pagtila ng ulan, tuloy ang tee-off. Bukod kina Richard Gomez, naglaro rin sina John Estrada, Jay Manalo, Haji Alejandro at si Arnold Clavio. Maging si Gracia o Samantha Lopez, umuwi pa sa Pilipinas mula sa New York para sa Goma Cup.
First time namin, but we're having so much fun.
Ito raw talaga ang sports niya sa Amerika at member na siya ng Filipino-American Golfers Association.
Uh, how do you find the course?
Very nice. Yung back nine maganda kasi kita mo talaga yung they have a very nice, great scenery. So, medyo mahirap lang kasi first time namin, but we're having so much fun.
Everybody will have a good time, masaya sila. Saka yung at the end of the day, pagkatapos sila maglaro, nagkakatuwa, eh, parang ang ending talagang magandang experience for everybody.
Ang water sports event, matagumpay rin ang unang araw. Apat na team ang naglaban-laban at talagang nagkasubukan ng lakas at tibay ang mga kalahok na sina Paolo Paraiso, Marco Alcaraz at Jeremy Marquez. Takbuhan, akyatan at languyan ang labanan. Maging ang mga babaeng kasali, talagang palaban. Bukas, gaganapin ang ikalawang araw ng kompetisyon sa golf at water sports. Sa gabi naman, ang awarding ng mga mananalo. Mula sa Boracay, Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.